Nice. So nice in here. Madayaw, madayaw! Welcome to Kapatagan! This is MadayawMum once again. Nag-fog diri. Naa mi diri sa Apo Flower Garden Mountain Resort. Yeah. Naga-fog, dili na ko maklaro ang bukid. It's fogging. Ayun, tag ma-open na siya kay para mas clear. Ay, at least naga-clear na siya gamay. Naga-clear na siya. At least makita na gamay ang bukid. Unta mo clear pa gyud siya kay makita ang Mount Apo diri na side. That is why gitawag siya Apo Flower Garden kay ang view over there is Mount Apo Peak. So flower garden siya. So daghan og mga flower here. So there's a dog. Hi, Apo dog. <laughs> So I'm with Duday. I'm also with my sister.
Mahulog mo anak ha.
Nice. It's so nice in here. Ano ba? Ugop ko siya nga bulak.
Hydrangeas.
Ha?
Hydrangeas.
Familiar with the flowers.
Ano na siya kanang adik sa tubig.
Ah, mga ganan sa diri kay moist man gyud sa diri gud. And unsa ni siya nga klase nga pine trees? Ganahan lagi ko ani nga klase nga pine tree.
Pine Cecropius.
Ha?
Pine Cecropius.
Oh.
<laughs>
Kasi mga oh, kato nga bulak oh.
Oh, si doggy, doggy, dog.
Agi. Lagi ka sa likod. Come over here, my Zaya. Balik sa likod. Oh, it's fogging here. It's fogging
Nalipong na ko. Nalipong na ko, ma'am.
<laughs> Yellow. It's so yellow.
It's a gumamela.
Ah, variety of gumamela. Gumamela.
Gumamels.
Yawan ako eh.
This, huh?
Yawan ko.
<laughs>
Nakayawan ko. Namin na ko ng tao.
Hala! Muna na na tamida. <laughs> Di ba sa ano na?
Squid Game.
Oh.
Lamiya mo. Usa si Milia ni dai.
Mo siguro itong nangibot yung isa ka ganina.
Ay ba ma'am? Usa si Milia ni ma'am. Hi doggy.
Hi, doggy.